Mga akda sa panahon ng pananakop ng Espanyol. Mga akdang panrelihiyon, pasyon at dasal. Ang panitikan ng Pilipinas sa panahon ng Espanyol ay nagtataglay ng relihiyosong karakter dahil sa Kristyanisasyon sa ating bansa. Dahil dito, ang karamihan ng obra sa panahong ito ay katisismo o manual ukol sa pangungumpisal, libro ng balarila at mga talahulugan. Ang panitikan noong unang panahon ay pasalita pa lamang ang anyo ng literatura. Ito ay nahaluan ng temang Kristyanismo nang itala ito ng mga fraile. Isa sa mga naging pinakapopular na anyo ng panrelihiyong panitikan ay ang pasyon. Ang pasyon ay isang mahabang tulang naratibo ng buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ang pasyon ang naging daluyan natin ng kaalaman ukol sa buhay ni Kristo. Pinaniniwalaang nagsimula pa noong sixteenth century ang pabasa o pasyon na naririnig tuwing Semana Santa. Sa kabuuan, madalas itong isinusulat sa anyong kintilya ng mga Espanyol. Ito ay may limang taludtod sa bawat saknong na nagtataglay ng wawaluhing pantig. Samantalang ang ibang anyo naman ay may apat na taludtod sa bawat saknong na may lalabindalawahing pantig. Magkaparehong nasa asonantal o assonance ang tugmaan ng dalawang anyong ito o parehong nagtatapos sa mga patinig ang huling mga salita ng bawat taludtod. Itinuturing na unang patulang pasyon sa Pilipinas ang mahal na pasyon ni Hesukristong Panginoon natin na tula noong taong nasa pagitan ng seventeen oh three hanggang seventeen oh four ni Gaspar Aquino de Belen, isang makatang taga Rosario, Batangas na naglingkod sa imprenta ng mga Heswita. Inilathala ito karugtong ng salin niya sa Recomendacion del Alma o isang manual tungkol sa paghahabili ng kaluluwa ng naghihingalo. Noong taong eighteen fourteen, si Fray Marciano Pilapil ay nagkaroon ng panibagong bersyon ng pasyon. Ito ay ang kasaysayan ng pasyong mahal ni Hesukristong Panginoon natin na sukat ipag-alab ng puso.
Ang bersyon ng pasyong ito ay nagsimula sa paglikha ng tao sa aklat ng Genesis o Genesis at nagtapos naman sa huling paghatol sa mundo. Dahil diyan ay mas nakilala ito sa Pasyong Pilapil o Pasyong Genesis at hanggang sa kasalukuyan ay binabasa ang pasyong ito sa iba't ibang lengguwahe sa Pilipinas. Dumako naman tayo sa mga dasal. Ang Doctrina Christiana en Lengua Española y Tagala ay sinasabi na ito ang kauna-unahang inilimbag na aklat sa ating bansa na kung saan ay isinulat ito ni Juan de Plasencia, isang Franciscan friar. Ito ay inilathala noong fifteen ninety-three sa imprenta ng mga Dominico sa Maynila na may pangunahing layunin na maging kasangkapan sa pagtuturo ng mga pangunahing doktrinang Kristiyano. Ang Doctrina Christiana ay naglalaman ng mga dasal na Ama Namin o Pater Noster, Aba Ginoong Maria o Dios de Salve Maria, ang Sumasampalataya o Credo, Aba Po o Salve Regina at iba pang aralin sa relihiyon. Nakasulat ang mga ito sa wikang Espanyol at may salin din sa wikang Tagalog, sa alpabetong Romano, ngunit may bersyon din sa Tagalog sa katutubong baybayin. Ang Ama Namin ay isa sa pangunahing panalanging Kristiyano na itinuro ni Jesus sa kanyang mga alagad. Kilala rin ito bilang panalangin ng Panginoon. Ito rin ay kilala sa tawag na The Lord's Prayer at Pater Noster. Ginagamit ito sa halos lahat ng mga serbisyong Kristiyano at pangunahing hinango mula sa biblikal na sermon sa ibabaw ng bundok. Bahagi rin ang dasal na ito ng pagrorosaryo. Ang Aba Ginoong Maria ay isang dasal na nagmula sa pinagsamang bati ng Arkanghel Gabriel kay Maria sa Mabuting Balita at pagbati ni Elizabeth sa pagdating ng Birheng Maria sa kanilang pamamahay. Ang sumasampalataya ako o ang Kredong Apostoliko ay sinaunang pagpapahayag ng paniniwalang Kristiyano, isang kredo. Bahagi rin ito sa pagdarasal ng Rosaryo. Ang Salve Regina o Aba Po Santa Mariang Hari o Aba Po Santa Mariang Reyna ay isang dasaling Kristiyano. Ito ay isang awitin kay Maria at isa sa apat na antipona ni Maria na inaawit sa iba't ibang panahon sa loob ng kalendaryong liturhikal ng Simbahang Katolika. Ang Salve Regina ay tradisyonal na inaawit tuwing Sabado bago ang linggo ng Banal na Santatlo hanggang Biyernes bago ang unang linggo ng Adbyento. Ang Aba Po Santa Mariang Hari ay ang panghuling dasal ng Rosaryo.
Ang dasal ay ang mga salita, kataga, pangungusap o kahilingang sinasambit ng taimtim o bantad upang humingi ng tulong mula sa Diyos o Maykapal o anumang pinaniniwalaang mataas at makapangyarihang nilalang. May mga dasal ang bawat relihiyon at mamamayan. Kung susuriing mabuti, sinasabi na may pagkakaiba ang dasal mula sa isang panalangin, na ang pananalangin ay hindi pinaghandaan at biglaan ang pagkakasambit ng mga pangungusap. Samantalang, ang dasal naman ay mga tinandaang mga pangungusap na inaalay sa Diyos. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!